Isang matalinong hakbang ang aking gagawin. Hindi ko na kailangan ng iba pang nilalang, kaya't huhulihin ko ang mga ibon at hayop nang sa gayoy maipagbili ko ito ng madalian.
Hindi ba't ibang klase itong ibong iyong bibilhin? Balita ko'y paubos na ito na uri.
Wala namang epekto sa kalikasan kung maubos ang mga ganitong klaseng ibon. Basta't makabenta ako.
Ang dami kong perang nakuha sa pagbebenta. Isa itong magandang balita. Kung ikakayaman ko naman ang pagkaubos ng mga ibon, mas mabuti na iyon pagkat napakinabangan ko pa sila.
Tila naririnig ko ang bawat pintig ng aking puso. Anong kaibangan na nangyayari? Paano na ito? Bakit? Bakit may natitira pang mga hayop rito? Dapat na silang ubusin upang wala nang makinabang pa!
Uy, Tiyo! Ba't parang may tinatago ka dyan?
Wala. Mga gamit ko lang yan.
Talaga ba? Parang may ginagawa ka ng illegal dyan eh.
Bakit? Naparito ka?
Ah, magtatanong lang sana. May nakita ka bang mga hayop sa paligid?
Ah,
Wala na kami rin makain ng aking mga kaibigan.
ganun ba? Wala pa akong nakikita mga hayop rito.
Ah, ganun ba?
Opo.
Sige, basta balitaan mo ako kung may nakita ka ha.
Sige, sige.
Mauna na ako, Tiyo.
Hindi nila maaaring madiskubre ang aking mga imbak at baka umaubos ito. Ah, alam ko na. Uubusin ko rin sila. Ano ba itong aking nagawa? Hindi ko naman sinasadya. Aking mga kaibigan. Tama na! Ayoko na!
Ano ba itong aking nagawa? Sinisira ko ang paligid.
Huwag niyong tularan, masisira ang sarili ninyo.